Hello po, magandang hapon. So, nandito nga po ako sa Barangay Baluguhin. Mag-house visit lang po. Tatanong ko lang po muna kung nandito si yung si nanay. At ayun nga, wala daw si ate, nasa kabilang bahay nila. So, pinapapunta ko na lang po sa office para magpirma yung mister. Okay po, so hanggang dito na lang po muna at pupunta pa po ako sa susunod kong pupuntahan. Nandito na nga po ako sa Barangay Buhangin at andito na si ate yung hinahanap kong isa. Bahay. So, dito pala sa may tindahan. At ayan po si nanay. <laughs> Okay. So, dito lang po muna at kakausapin ko si nanay ng heart to heart. Heart to heart. <laughs> Napapatawa si ate.
Heart to heart daw, sir.
Okay. So, magandang hapon po. So, andito po si nanay. Anong pangalan mo, nay?
Amy Kamba, Imelda.
Ah, Kamba. Oo. Kumusta naman po ang buhay?
Okey lang naman.
Okay lang. Ilan taon na po kayo?
Ah, seventy-two na ako.
Ah, seventy-two. So, ilan taon na kayo nagsama ni tatay yung asawa mo?
Ay, tagal na kami na. Yung panganay ko ay fifty-seven na, o ay kami ay di fifty-eight.
Ano? So, matagal, ano, matagal na, ano, ano po yung sikreto sa ganun?
Oo. Mm.
Kung bakit tumagal?
Eh, nasa sa pag sasamahan, oo, mm.
Pag ano, samahan. So, magandang samahan lang talaga ang solusyon, ano?
Oo, kung marunong kang halimbawa ay umano sa asawa, umunawa, gano'n.
Oo. Oo.
Eh, 'pag hindi, ay di di kaming
Pero, totoo ba yung sinasabi nila na maganda rin daw yung may away bati, ano?
hmm. Ay siyempre hindi naman mawawala, eh, pagka nga ay <laughs> kaya nga lamang ay hindi mo mahahanapan ng mag-aaway kami at yung asawa ko ay pagka ako'y gal yung ako'y nagagalit, ay siyempre natigil siya.
<laughs> Mm. Mm. Ah, natigil. So, ayan.
Nilalayasan ako no'n.
Ah, nilalayasan ka.
<laughs> Oo, 'pag yung halimbawa ako'y
So, kahit, kahit ganun pala talaga, ano? So, ano lang talaga, ano? So, parang give and take lang.
oo, oo.
Okay. So, hanggang dito na lang po muna, ano? Hello po. Papunta nga po tayo dito sa isang client. So, ah, dito yung bahay nila. So, ayan. Kahit linggo, tatrabaho ako para hindi natatambakan. So, andito po ako naglalakad. Galing na ako dun sa kla-, sa bahay ng client. So, lakad-lakad na pabalik. Pabalik na ng bayan. So, iniwan ko na yung motor ko dun at kala ko maano yung putik, hindi naman pala.
Ayan po, so magdadrive na po ako ng motor. So mamaya na lang po ulit. Ah, maganda nga po. So nandito po ako sa group meeting dito sa Inalig.
Ganito pa rin.
Okay. Ayan si ate. Ayaw pa sana magpabuyo kasi hindi daw siya prepare. <laughs>
Kasi biglaan kayo, sir.
Okay.
Ano?
Ah, biglaan daw. Okay. So, kumusta naman ang buhay, te? Buhay single?
Mahirap po. Pag ganyan niya, may apat akong, ay, may apat akong anak, tapos tatlo yung estudyante ko, tapos walang suporta galing sa tatay.
Mahirap. Oo. Oo. So, saan, paano mo nakakaya yung ganong ano na, ilan ang anak mong inaanuhan? Paano mo nakakaya yun?
Ano po, diskarte lang sa online, namimili ng mga ano, buy, parang buy and sell ganun.
Ah, buy and sell.
Mm.
Oo. Okay. So, bakit mo sinuli?
Kasi sir, ayaw magbago.
Ayaw magbago.
Mm. Eh, sabi nila, pag ayaw magbago ng asawa, magbago ka ng asawa.
Lo, wag naman ganun.
Ayaw kasi niya nga magbago.
<laughs> Okay. <clears throat> So, so ilang taon kayo nagsama nun?
Correct. Ay, ang tagal din. Parang ano, pinatapos niya lang ho yung debut ko, tapos nabuntis niya ako.
<clears throat>
Ayun na. Pinatapos niya lang yung debut.
Oh, shout out mo.
Eh, baka mamaya may ano na yun.
<laughs> May ano ka na pala, may bago.
Mm.
So, mahal mo.
Yung bago ah, hindi yung dati.
Oo.
Oo naman.
Siyempre. Gaano?
Hmm?
Gaano mo kamahal?
Hindi ko nga masukat eh.
<laughs> Di ba so? <laughs> So, anong tawagan nyo nung bago pa lang kayo?
Be.
Oh, ang tamis naman. Parang Toblerone, ano?
Alam mo kung ano ibig sabihin nun, sir?
Ano po? Ano man sabi, ibig sabihin nun?
Char.
Ha? Ano, ano?
Wala. Baka bawal yun dyan, basta sir.
Ah, okay.
Oh, hi! Ay, tsura ang baby ko, oh.
Hello, ito, ito po ang bunso ni ate. Hello po.
Ah, marunong sa camera yan.
Ay, oo, nagantingin-tingin talaga.
Hi ka, hi, hi!
Hi, hi, hi ka, hi.
Hi po, hi!
Ayan ang nanay niya, ayan.
Abi niya siya kinakain kasi.
Mananakaw tong batang to kanino, kahit kanino nalapit.
Mm-mm.
Ah, nagampakit. Naga- <laughs>
Lumapit talaga siya. Tingnan niya itsura niya.
Ay, tinitingnan niya nga, oh. <laughs> Sige, mag-advise.
Tatan.
Ano yung advice mo sa kanila kung ba- bakit mo kinakaya yung gano'n? Siyempre, sabi mo, walang suportang nakukuha sa ano.
Di ba ka maiyak ako, sir? Mababaw luha ko.
Uh. Ah, so ayaw mo nang, ayaw mo nang magbigay ng advice.
Mm. Okay lang. Ano lang. Wag nilang, ano, parang wag nilang ipako yung sarili.
Oh.
Wag silang maging marte, wag silang maging martir.
Oo.
Isipin nila yung future din ng mga anak nila, kung mag-stay sila sa relasyon na toxic na para sa kanila. Kayanin na lang nila.
Ah, okay.
Tsaka diskarte lang talaga kailangan.
Ayun. Yun talaga ang kailangan natin ngayon sa buhay, diskarte.
Mm, mahirap yung tutulog-tulog ka tapos aasa ka lang sa ano, sahod ng asawa.
Mm, mahirap talaga. So, hanggang dito na lang po muna ang aming kulitan ni ate.
Bye-bye.
Hello po, magandang hapon. Nandito po tayo sa Barangay Ilaya. Nata- lumipat daw dito from Inalig. Ayan.
At naandito na nga.
Anak niya sir, eh, kaya dito ko pinano.
Kaya dito muna. So, naandito na siya, nakita ko din. Pabalik-balik. Galing na ako dyan, tapos bumalik. Balik naman uli. Ayan. So, hanggang dito na lang po muna.
Vlog na naman si Sir.
Ito na po si ate, oh. Ang tagal kong hinanap, pabalik-balik. Okay. Okay. Oh, mag-shoutout ka na.
Hmm?
Sino si shoutout mo?
<laughs> Shut up!
Oh, totoo!
Huwag na nga, sir.
Oh, wag na. Wag na. Uh-uh. Anong tawagan niyo ni asawa mo?
So, ano lang?
Pangalan lang. No, wala ka man lang kalambing-lambing sa katawan.
Pangalan lang. Siya ay.
Ha?
Ay.
Ay.
Ang tawag niya sa akin ay.
Bakit ay? Ano ibig sabihin ng ay?
Kasi taga Quezon daw, kaya ay. Mahilig kasi ako, sir, ay Yantoy, ganun, ay, ay.
Ah, gano'n. Kaya ay. So, yun na ang naging ano mo.
Opo.
Ah, gaano mo kamahal sa asawa mo?
Ah, sige. Siyempre, one hundred percent. Grabe naman.
<laughs> Sagutin mo kung mahal mo, gaano mo kamahal.
one hundred percent nga.
Oh, one hundred percent.
Oh, diba? Yeah.
Hanggang kamatayan.
Yes, till death do us part.
Ayan. Ay, ayos!
<laughs>
<laughs>
Kunin mo yung cellphone ni Tita Ganon!
Oh, okay.
Ganon dapat, sir.
Ganun na. Ganyan dapat, oh. So, ano sikreto nyo bakit hanggang ngayon ay going strong pa rin ng pagsasama?
Oh, respetuhan lang. Ganun.
Ayun! Ayos! <laughs>
Sabi ko sa'yo, sir.